Eloisa? Ano? Akala mo madadala ako sa palabas mo? Hindi ako tanga katulad ng akala mo!
Tigil! Eh! Eloisa!
Naset up lang ako ni Eloisa! Sinet up lang niya ako! Sinet up lang ako! Ano ba kayo?
Wala!
Walang sabi yung kasalanan! Ano ba? Ano ba? Walang sabi ang kasalanan. Sinet up lang ako ni Eloisa eh! Tama na yan. Hulihin niyo yan. Ilabas niyo na yan. Mahal kayo! Bitawan niyo ako! Ano ba? Sabi ang kasalanan eh! Doon ko